Lubid joke ni Joey, di nakaligtas sa M T R C B. Viral sa social media ang lubid joke ni Master Henyo Joey De Leon, sa segment ng Gimme five noong nakaraang September twenty-three, kung saan umani ng samot-saring reaksyon mula sa mga netizens, at tinawag ang pansin ng pamunuan ng M T R C B, dahil dito naglabas na nga ng pahayag ang Movie and Television Review and Classification Board o M T R C B, kaugnay sa binitawang insensitive joke ng veteran T V host comedian na si Joey De Leon. Kamakailan lang, nagtrending sa social media ang komedyante, dahil sa pagbibiro niya sa episode ng kanilang noontime show na E A T na may connect sa suicide. Nangyari ito sa segment na Gimme five, kung saan kailangang magbigay ng contestant ng limang bagay na isinasabit sa leeg. Ang tanging naisagot lamang ng contestant ay necklace, pero sa katapusan ng round one ay biglang nagsuggest si Joey ng isa pang bagay na pwede raw isabit sa leeg. Lubid, lubid, nakakalimutan nyo ang birong hirit ng T V host. Tila hindi naging maganda ang joke na ito ng T V host, kaya bumuhos agad ang mga reklamo at pag-alma ng maraming manonood at netizens dahil may kaugnayan daw ito sa suicide o pagpapakamatay. May mga panawagan din kay M T R C B Chairperson Lala Sotto, kung saan nais kastiguhin at parusahan si Joey, tulad ng ginawa ng kanyang ahensya sa host ng noontime show na It's Showtime, na sina Vice Ganda at Ion Perez. Dahil sa nangyari, tiniyak ng M T R C B na susuriin nila ang mga natanggap na reklamo sa komedyante. Taking cognizance of complaints from the viewing public in relation to E A T Gimme five segment aired last September twenty-three, two thousand twenty-three, the Movie and Television Review and Classification Board o M T R C B shall determine if the same are valid and presumably violative of Presidential Decree Number one nine eight six, and or its implementing rules and regulations, saad sa inilabas na pahayag ng ahensya. Matatandaang pinatawan ng M T R C B ng twelve days suspension ang kalaban ng E A T na It's Showtime, dahil sa pagsubo ng icing nina Vice at Ion, sa Isip Bata segment gamit ang kanilang daliri. Viewers have lodged multiple complaints before M T R C B concerning the show twenty-five of July two thousand twenty-three episode, wherein the program's host allegedly acted in an indecent manner during one of its segments, Isip Bata, ang bahagi ng resolusyon ng ahensya.